Sino kayang may puso na magdodonate sa atin ng toolbox? <laughs> Nangarap na magdodonate or mag ano, no, yung may magregalo.
Dakol nagsasabi na ako daa maluya. Anong labot ko basta permi akong maugma sa tigigibo ko na surat sana kikanta. Di akong gana saindo makipagkupit.
Ayun, mga kaibigan, mga kaurag, mapagpalang umaga sa inyo. Ayan ay umaga dito. Masama ang panahon. Long weekend pa naman sana. <laughs> Di ba? Pwede sanang gala-gala. Kaso eh, biglang umulan. May balak sana kaming magpunta sa isang lake para mag-picnic-picnic. Kaso, ayan. Yan ang panahon. Yan po, umulan. At nagsisimula ng lumamig dito sa Canada. Kaya wala, na-postpone ang aming gala sana. Eh, nanonood na lang ng TV yung mga <laughs> kasama natin sa bahay. Ayun, kaurag. <laughs> Hindi na naman tayo nakapasyal. Long weekend pa naman sana. Ang panahon ngayon ay pabago-bago na. Kahapon, sobrang init. Tapos ngayon naman ay biglang bumuhos ang ulan. Simula siya ng umaga, ng alas 5 hanggang ngayon, hanggang umuulan pa rin. Kaya ang mga ano, mga kaurag, pagka nag-fall na, ganyan dito, biglang umuulan na, para bang ano na, sinasanay na yung katawan mo sa lamig. <laughs> Sisimula na siyang lumamig. Sinasanay na nung panahon na masanay ka na sa lamig. Unti-unti na siyang lumalamig. Tapos pagpasok ng October, papatak ng snow. October pa lang, minsan pumapatak na. Nag-i-snow na rito. Kaya, yung mga estudyante natin doon sa loob, <laughs> yung balot na balot ng kumot at lamig daw. Pero tayo nasa labas pa. Ano pa sa atin to? Warm pa to sa atin. Kaya pa natin to. Hindi kagaya pag winter na talaga, talagang sobrang lamig. Ayun, hindi makagala si Uragon. Balak sana natin, ano, yung pupunta natin na lake, eh, gagamitin natin tong motor. At sila na lang ang magsasakyan para magamit natin si Uragon natin. Kaso wala na talaga. Yan, hindi man lang natin nagamit yung mga bike na yan. <laughs> Ayan po. Baka, ano, wala tayong maisip na ano gagawin natin. Kasi ganitong biglang patak ng ulan. Hindi pa naman siya, ano, kanina malakas siya, mga kaurag, pero ngayon eh, ambon-ambon na lang.
Yan, ang panahon dito sa Canada. Pagpasok ng September, yan, umulan-ulan na yan lagi. Hanggang October yan. Hanggang October. Pag sinaswerte-swerte ka, snow na yan. <laughs> Snow na. Ito nga palang, <laughs> ito mga fishing rod na to. Tagal na sa akin to, eh, hindi ko man nagagamit. <laughs> Hindi ko man na, ayan, brand new, brand new pa yan. Siguro may 2 taon na yan. <laughs> Hindi man nagagamit. Tapos itong bike na to, itong pa yan sa unang bahay namin sa Huntington. Hindi rin, bibihira ko rin magamit to. Kaya kaso talagang dyan lang siya, hindi natin siya ibebenta o ano. May pinost na natin minsan to, may nagka-interest na pero nanghinayang tayo. O, natin ibenta. Yan, matatagal na rin yan. Halos, ano na yan. May bike na yan, may 3 taon na. Pero mga pwede pang gamitin yan. Yan. Binitin natin yan dyan para hindi sagabal dito sa ano natin, sa garahe natin. Ayun, ang ating toolbox, yung pa rin. Hinihintay natin yung donation sa atin. <laughs> Sino kayang may puso na magdo-donate sa atin ng toolbox? <laughs> Ang harap mo magdo-donate o mag ano, no, yung may magregalo. <laughs> Tinatingin-tingin din naman ako sa ano, sa marketplace na mura kung meron, eh, ating bibilhin. Kung wala, eh, wala talaga. <laughs> Kaya ayaw natin bumili ng marami sa marketplace, may sa 300 to 400 or 100, eh, mahal pa yun, mga kaurag. <laughs> Hintay tayo ng mas mura-mura. <laughs> Talaga naman, ano, pakakuripot. <laughs> Sige po, sige po. Tayo nilalamig na dito sa labas. Eh, pag matagal-tagal ka na rito sa labas, lalamigin ka na rin sa ulan. Hindi dahil sa malamig ang panahon, dahil sa ulan po. Ito na sigurado ang simula ng hindi ka na makakapag-motor. Hindi mo na magagamit ang motor dahil malamig na. Magagamit mo man siya, pero medyo malamig na. Eh, ano na, masakit na sa kamay at sa, kung hindi ka nakagwantes, talaga masakit. Ano na yung lamig, eh, ano na sa kamay mo. Pag ganitong panahon na ng September, kaya babay na ang ano, babay na ang summer. Masok na ang fall.
Sa vlog ni Kainag. Summer. Fall. <laughs> Hindi, ang intro niya eh. Ngayon sigurado fall naman ang kanyang intro. <laughs> Ayun po, wala naman tayong ano lang, ma-update. Talagang bye-bye summer na. <laughs> Itong inyong lingkod, Uragon. Diyos mabalos po.